Secretary Vince, naniniwala ka ba na ang bulok na sistema ng DPWH na pinagsasamantalahan ng napakaraming tao ang problema natin ngayon? Tama po kayo. Naniniwala po ako. Kahit na magpakulong pa tayo ng napakaraming contractors. Sa isang milyon na contractors at sa mga opisyalis mm -hmm. ng DPWH, pag hindi natin nakorek ang sistema, walang mangyayari. Ah... Uh... Partially agree po, Mr. Chairman, pero tingin ko importante din po na maipakita natin na may mananagot dahil po tingin ko ang isa sa pinakamatibay na deterrent sa nakikita nating nangyari ngayon is matakot po na may consequence po ang mga krimen na ginawa. Kasi po kung wala pong consequence, eh, makikita po natin na ulit-ulit to. Pero tama po kayo, uh, kaakibat po nito kailangan po ayusin din po ang sistema para hindi na po maulit ito. Pero kung ang mga nahuhuli mo, na ipapakulong mo, mga butete at saka mga sapsap, -sap, wala rin mangyayari. Tama? Tama po. Tama Kailangan po. malalaking isda ang mahuli natin. Tama po, Mr. Chairman. Alam po ba ninyo kung ibig sabihin ng PCMO? Opo, ito po ang uh, project monitoring system na dapat ay gumagana sa loob ng Department of Public Works and Highways. Alam po niyo yung MYPS. Ano yung MYPS? Ah, ito po yung uh, ngayon ko lang po na encounter. Pasensya na po, Mr. Chairman, pero sinabi po ng uh, multi-year project programming. scheduling. Yes, ito po yung uh, pag uh, si schedule at pagpaplano ng mga iba't ibang proyekto over a longer period. Po. So, alam po niyo, yung survey 123. Ano 'yun? Hindi ko alam. Ah, uh, ko po, yung Mr. Chairman. RBIA. Hindi ko po alam, alam ko Alam po niyo yung SDM4. Hindi din po, hindi ko din po alam yun. Ang problema po kasi ito yung mga sistema ginagamit ng mga kawatan sa inyong departamento. Sabi ko nga, kung puro sap, -sap at mga butete lang ang ipakukulong ninyo, walang mangyayari. Agree po ako, pero sana po uh, kumakulong po natin itong mga sap-sap, eh, sana po eh, marama, maraman din po natin. Kung hindi po yun ang layo yun ng kumiting ito, hindi sap-sap hindi butete ang aming inahanap. Agree po. Yung malalaking isda para matigil po ang mga kawatan. Agree po, Mr. Chairman. Alam po ba ninyo na yung sumbong sa Pangulo ang ginamit na batayan ay yung MYPS? Opo, yun po ang ginamit na batayan. Yun po ang ginamit na batayan kaya mali po lahat. Pati po ang committing ito ay na-mislead. Alam po nyo kung bakit? po, um, Mr. Chairman. Ang MYPS po, ang ginamit dyan, puro initial na coordinates. Sana wag ka nang binubulungan muna niyan para na... Ako po bilang personal kong pangtulong sa kumiting ito, ako lamang po naka, nakakita na ng halos labing apat na discrepancy sa mga coordinates na ibinigay sa sumbong sa Pangulo. Naniniwala po ba kayo? Mamaya bibigyan ko kayo ng kopya at ibibigay ko rin sa komite ang labinlimang proyekto na mali ang coordinates. Posible po yung sinasabi ninyo, uh, Mr. Chairman, na may maging coordinates. Nakikita na rin po namin yan ngayon sa ongoing investigation namin. Yung Mr. sumbong Chairman. sa Pangulo ay mali at ang nakikita ko po rin halos isang daang o isang, isang libong proyekto mali ang coordinates. Ibig sabihin, kahit ano pong gawin niyong pag-iimbestiga kapag hindi po ninyo sinolusyonan ito, lalo po kayong malalagay sa misleading situations. Naniniwala po kayo? Naniniwala po ako. Kailangan pong solusyonan ito at ayusin itong mga sistema ito. Ang PCMA po ang sinasabi nila, geotag at real time. Hindi po totoo yan. Naniniwala po kayo? Opo, Mr. Chairman. Kailangan po ninyong makita yung kabulukan ng sistema.